Pabili po ako ng isang tray dyan.
Lina, anak.
Aling Rosa, kamusta po?
Kumusta ka na? Ba't parang ang tamlay mo?
Nako, hindi naman po. <laughs> Eh, marami lang pong ginagawa sa bahay. Kamusta po kayo?
Okay naman. Yung asawa mo, kumusta naman?
Ah, maayos naman po.
Sigurado ka ba dyan? Kasi parang hindi.
Paano niyo naman po nasabi?
Anak, kilala naman ng lahat yung asawa mo. At alam naman lahat kung paano ba tratuhin nun. Sana, huwag mo hayaang tapakan dyan ng kahit na sino, anak. Kahit pa asawa mo. Malakas ka. Ikaw lang ang hindi nakakakita niyan. Mahalin mo sana yung sarili mo, ha?
Ako, ang drama naman ni Aling Rosa, oh. Wala po yun. Okay naman po kami. Mabait naman yung asawa ko. Pero maraming salamat po, ha. Na-appreciate ko po lahat ng sinasabi ninyo. Sige po, mauna na ako. Kailangan ko pa po.